One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. So syempre, marami tayong pag-uusapan ngayon ng bonggang-bongga regarding syempre sa kaganapan na nagaganap nga ngayon dito sa Miss Universe. Pero bago yan, syempre gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi na talaga namang walang sawa ang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, of course, gusto ko rin batiin si Christine Ann Perez na talaga naman sobrang ganda. At saka syempre, ang aking best friend na si Rona LV. So, yon. So guys, syempre marami tayong tatalakayin ngayon. Ay nako, ang dami kasing kaganapan. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Si Anna Valencia dumating na sa competition niya at syempre sinalubong siya ng isang bonggang-bonggang greeting na happy birthday doon. Ay nako, ang masasabi ko, syempre ito si Anna Valencia ay talaga namang palaban din sa competition, di ba? Nakita naman natin yung paandar niya pagdating niya doon. Talagang nagsimula na siyang umeksena. Plus, nandoon nakakatuwa kasi lahat ng kandidata na makakalaban niya ay talaga namang sobrang winelcome siya ng bonggang-bongga kasi birthday niya. So, isa na tong magandang sign na iba din talaga ang ipapakita dito ni Anna Valencia dito sa competition ng Miss Globe. At dito pa lang sa simula niyang paandar o eksena ay mararamdaman mo na talagang she's a very welcome. Saka ang ganda-ganda ni Miss Philippines, no? Nakakaloka si Anna Valencia. Mukha talaga malakas din ang laban niya dito sa Miss Globe. But syempre, happy birthday Anna Valencia. And then, of course, best all the best talaga para sa'yo sa competition mo dito sa Miss Globe. Sana mauwi mo ang ikatlong corona ng Miss Globe sa ating bansa. I'm so excited sa laban ni Anna Valencia at parang feeling ko naman ay good vibes naman ang datingan niya. So, punta naman tayo sa Miss Universe. Syempre, umi-eksena na yung mga kandidata dyan sa Miss Universe ng bonggang-bongga. At syempre, isa dyan sa mga kaabang-abang na kandidata ang ating pambato na wala nang iba kundi si Michelle Dee. So, Mama Sam, anong masasabi mo na isa si Michelle Dee sa nangunguna sa Voice for Change? At ang mga nakapasok sa top 10 ay si Miss Dominican Republic, Brazil, Jamaica, Lebanon, Thailand, Philippines, Ukraine, Nicaragua, Albania at Chile. Ang masasabi ko, syempre iba talaga kapag nagtulong-tulong at nagbayanihan ang sambayanang Pilipino. At sana patuloy pa rin natin suportahan si Michelle Dee. Vote lang tayo ng vote para, alam mo yon, makarating tayo sa dulo ng competition. At saka, ayun na nga, di ba, sinasabi ni Michelle Dee na sana daw lahat daw tayo ay bumoto din sa Miss Universe apps para makapasok ang isa doon kasi na mangunguna ay makakapasok sa top 10 ng Miss Universe competition. So guys, syempre mas maganda ng secure ang ating pambato para, alam mo yon, bongga. So I'm so excited kay Michelle Dee. Sa ngayon, nakikita ko na umaarangkada ng todo-todo si Michelle Dee. Pero syempre, kung mapapansin mo ang kanyang galawan ay silent killer lang. Di ba? So parang tahimik lang si Michelle Dee. Pero bigla yung magpapasabog sa mga susunod na araw. Parang feeling ko talagang nasa strategy game ngayon, tahimik lang ang laban, di ba? And then, eto, syempre, Mama Sam, ano masasabi mo? MUBA 2020, napasama tayo. 2021, pasok din tayo. 2022, pasok din tayo. Ngayon, 2023, feeling mo makakapasok ba? To be honest, sana wag na. <laughs> Kasi parang feeling ko, wala namang bearing ang MUBA kung sino yung mga girls na nakukuha nila. And then parang hayaan na natin yan kay Thailand. Ko ako ang tatanungin mo ha. Kasi malas yan eh. <laughs> Di ba? Yung alam mo yon, yung parang lahat naman na napapapasok dyan, minsan na El Tocuyo. So nung ano lang yung medyo ano dyan, yung mga bida-bidahan lang. Saka parang feeling ko, hindi naman natin kailangan na maka-enter dyan. Hayaan na natin yan kaila Nicaragua, kaila Thailand, kaila Venezuela, kung sino-sino man. Kasi ang dating sa akin, kapag napapapasok ka sa MUBA na yan, hindi ka naman in doon sa semifinals. So, mas maganda na diyan ka na lang <laughs> sa semifinals more than dyan sa makapasok ka sa MUBA. Ako kasi para sa akin, ang importante ay makapasok ka sa semifinals kasi doon ang corona. Kaysa naman makapasok ka dyan sa top 5 ng MUBA, after all, wala din naman, di ba? So, para sa akin, hindi nagbibigay ng swerte yan sa atin, kaya hayaan mo na sila dyan. Charot! So, yan. So, anyway, makipag-agawan sila dyan. Mama Sam, sa tingin mo ba swerte sa atin ang Indonesia? Noong 2012, nag-first runner-up si Philippines ng maka-roommate niya si Miss Indonesia. Noong 2017 naman, naka-top 10 naman si Rachel Ann Peter ng roommate niya ang Indonesia. Noong 2018, nanalo tayo, pero top 20 naman si Indonesia. And then, ngayon 2023, roommate na naman natin si Indonesia. So, tingin mo ano ang mararating ni Michelle Dee? Winner! Di ba? So, yon. Ako para sa akin, it's not about dahil roommate niya si Indonesia. It's about kung paano lalaban ang kandidata.
Alam naman natin ang mga kandidata natin ay iba din naman syempre ang datingan talaga sa mga competition na ganito. So naniniwala ako yung mga nailaban natin ng mga past sa Miss Universe na ka-roommate niya sa Indonesia ay talaga naman very strong ang candidates natin. Kaya ngayon taon na to, naniniwala ako na strong pa rin si Michelle Dee. Kaya parang feeling ko, papasok pa rin si Michelle Dee at mananalo sa competition. So, yon. <laughs> So, yun yung totoo doon. Hindi yan dahil roommate natin si Indonesia. Pero kung makakapagbigay ng swerte naman si Indonesia sa atin, eh, embrace na natin yan. Why not? Diba? So, yon. So, basta ako naniniwala ako na magaling ang isang Michelle Dee at meron siyang i-offer dito sa Miss Universe. Kaya naniniwala ako makakapasok siya at makakarating sa dulo ng competition. Yun lang yon. And then para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa galawan ni Colombia? Very nanay. <laughs> So yon, si Colombia kasi parang hindi siya yung katulad ng mga Colombia noon na palo doon, palo dito. Sabi ko nga sa inyo, yung mga frontrunner, yung may mga kwento, sobrang ano lang sila, tahimik lang sila, hindi sila ume-eksena. And then, parang feeling ko, itong si Colombia ay isa sa mga parang simplihan lang yung laban niya. But alam mong may ibubuga. So, yon. So, tignan natin kung ano yung mga eksenang gagawin niya pag dumating na ang preliminary competition. And then, Mama Sam, ano naman masasabi mo kay Miss Guatemala? Si Miss Guatemala, in fairness, ang ganda. Sobrang ganda dahil nanay na siya, di ba? Pero nakikita mo yung beauty niya na talagang palaban. Kung ako ang tatanungin mo, kung papipiliin ko si Colombia at saka si Guatemala, mas gusto kong pumasok si Guatemala more than kay <laughs> Colombia. Pero kasi depende sa kanila kung paano nila ilalatag yung kwento nila sa Miss Universe, di ba? So yun, nakita niyo ang ganda ni Guatemala, ha? Kumakabog yung beauty niya. And then, eto pa, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ni Netherlands? <laughs> So ayun na nga, dumating na si Netherlands doon sa competition. Finally, nakita natin sila. Wala lang, hindi ko siya naramdaman. Nagmamaganda din siya. Alam mo yun, nagmamaganda na parang feeling niya siya na yung reyna. Pero hindi ako nagagandahan sa kanya, make-up lang kaya siya gumaganda. At saka yung meron siyang, ano ba yun, laging aura na nakatagilid kasi ayun yung doon nakikita na ganda-gandahan siya. Pwede siyang modela pero hindi ko siya nakikitang pang Miss Universe. So, ang akin, yung mga ganito mukhang may attitude, good luck talaga sa kanila. So, Mama Sam, napansin mo ba ang galawan daw ni Nicaragua? Si Nicaragua. Napansin ko parang isa siya sa mga malapit ng maligwak. <laughs> Charot. Masyado siyang napansin ninyo, nakailang palit siya kahapon. Tapos napansin din ninyo kung paano siya umeksena. Talagang agaw eksena siya. Mas gugustuhin ko sa kanya si Puerto Rico na parang simple lang yung laban pero nararamdaman mo na may ibubuga sa competition. Si Nicaragua para siyang pabibo na laging Alam mo yon na parang ang feeling niya, parang attitude, gano'n yung <laughs> nakikita ko dito kay Nicaragua. So, tignan natin kasi hindi ko siya nakikita na, alam mo yun, na parang Miss Universe attack. As in, nakikita ko sa kanya, puro siya eksena na talagang, ano, kumakabog, ganon, kabugera, ayun, isa siyang kabugera, isa siyang paandar, isa siyang eksenadora, ganon. So, malaman natin yan kung makakapasok sa semifinals. Pero ako napapansin ko, good luck. Marami na ako nakitang kandidata na ganyan ang atake pero na El Tocuyo. So, abangan natin. And then, eto, si Thailand. Oo, si Thailand, nakatatlong palit siya din kahapon. Kung mapapansin ninyo, si Thailand, panay ang eksena, panay ang paandar. Ako, masasabi ko kay Thailand, so, kailangan nyo mag-careful. Minsan nakikita na sa mukha niya na ngarag na ngarag na yung ano, pagod na pagod na siya. And then, hindi siya nag-glow na yung sasabihin mo na wow, ang ganda-ganda. Maganda yung mga sinusuot, in fairness. Maganda yung mga outfitan. And then, I think lagari siya kasi kinukuha siya ng mga sponsor. So, yon. In fairness sa kanya, ano naman, ang tibay naman ng katawan kasi talagang go kung go lang siya. Pero nagawa na yan ni Rabiya Mateo noon. Parang feeling ko, biglang babaksak to sa ano, sa pag nag-prelim na. Yung alam mo yun, yung biglang manghihina. Sana, ano, tuloy-tuloy lang na yung eksena niya na makapagpahinga, hindi yung parang palong-palo lagi. Kasi, promise, pag nakuha ka ng madaming sponsor, sobrang nakakaloka yan. Hindi naman lahat ng babae na nakukuha ng madaming sponsor ay pasok sa banga. Kung papansinin ninyo, yung galawan ni Miss India noon, hindi rin naman siya nakukuha sa mga sponsor. Si Andrea Mesa, hindi rin siya nakukuha ng mga sponsors. Si USA, si R'Bonney, hindi rin na siya nakukuha ng mga sponsor masyado. So, nandoon lang yung galawan na tamang timpla lang. So, ako para sa akin, okay lang nakuha na sila ng kuha ng mga sponsors kasi pagdating naman ng competition, tingnan natin kung ano yung mga ilalatag nila sa Miss Universe Organization, di ba? So, doon naman aarangkada ang ating pambato. So, yon. So, kahapon, nakita natin ang outfit ni Miss India. Gandang-ganda ako kay Miss India. Mas gusto ko yung atake ni Miss India more than kay Miss Thailand. And then, she's a very nice and fresh. Look younger. O, di ba? Si USA tahimik din lang. Kung mapapansin mo, hindi siya masyadong eksenadora. Nandoon lang siya sa tama lang. At naniniwala ako na may ibubuga to kasi parang feeling ko bigla tong e-eksena ng todo-todo pagdating sa closed door interview. Si Curacao, Thailand, Mexico. Si Mexico, lagi siyang naka-red. Napansin ko, mas favorite niya siguro yung red. Tapos, ang ganda-ganda ng Mexico.
Tahimik lang si Mexico, hindi masyadong eksenadora. And then si Curacao, naluloka ko sa kanya, transgender to ang alam ko. Talagang ito paandar sa mga outfitan. So, nakakatuwa. Si Thailand naman, ayun. <laughs> Isa din pabida-bida. Katulad din siya ni Nicaragua. Parehas sila ng style na paandar, papansin, at laging in. <laughs> Charot. So, tingnan natin kung hanggang saan ibubuga ng mga kandidatang to. And then, si Miss Philippines, kahapon naka-green siya. Kanina pala. So, okay lang sa akin yung damit ni Miss Philippines. Kaya lang napansin ko yung kilay niya masyadong napataas. So, dapat careful siya sa mga makeup niya. Actually, gusto ko yung galawan ni Michelle Dee na parang silent killer lang. So, eto nga yung sinasabi ko, di ba? Sila Harnaaz, Harboni, sino pa ba? Yung mga nag-Miss Universe itong past, hindi naman sila laging pasok sa mga sponsors. So, ako, sa experience natin, laging kinukuha sila Rabiya, sila Celeste, pasok sila sa mga sponsors. Pero kasi, ito kasi si Michelle, tama lang din. Natapos niya na yung mga dapat niyang gawin. At, ayun, parang feeling ko magandang, ano yan, magandang eksena para mas nare-rest siya kaysa yung kinukuha ka ng sponsor tapos trabaho ka ng trabaho. Nakita natin yung videos niya kung paano siya magsalita. Talaga namang masasabi ko doon pala kung paano niya i-promote. I think good point siya doon. Gusto ko yung the way kung paano siya mag-deliver, paano siya umeksena. Alam mo yung tipong pag binigyan na siya ng trabaho, magagawa niya na ng tama. And then, hindi bara-bara. Nandoon na makikita mo may flow yung ginagawa niya. Maganda, may style, social. So, yon. So, elegante. So, para sa akin, iba yung ino-offer talaga ni Michelle Dee. So, gusto ko yung pananahimik niya kaysa yung nagpapa-eksena siya dyan at nagpapapampam. <laughs> Mas gusto ko yung ganong galawan ni Michelle Dee, yung tipong napaka-elegante lang ng tignan. So, pagdating doon sa Miss Universe, closed door interview at sa mga sa competition talaga, I think doon yan aariba ng bonggang-bongga. So, ako, masaya ako sa ginagawa ni Michelle Dee. So, kahapon gusto ko din yung ayos niya na tama lang, baksak lang yung hair niya, hindi masyadong kinabog para, alam mo yun, nakikitaan siya ng iba't ibang klase ng style. And then gusto ko rin yung green na damit niya, sobrang panalo din para sa akin. Ayun nga lang, yung kilay lang talaga, medyo dapat ma-perfect niya yon para mas bongga. Feeling ko siya lang ang nag-makeup niyan, kaya ganon. So, Yung kilay lang talaga, kasi yung kilay kasi pag ganun eh. So nagmumukhang mataray yung mukha niya. Pero yung nakaraang araw, maganda yung ano, yung hugis ng kilay. 'Di ba? Ang perfect ng mukha. So yon. So para sa akin, tama lang ang galawan ni Michelle Dee. Parang ang dating lang sa akin ay silent killer. So mas maganda na yung ganyan yung eksena, yung tahimik lang tapos biglang may ibubuga sa competition, di ba? So yan. So I'm so excited. So nakita nyo ba ang rampahan? Ayan. So, usap tayo dyan mamaya. So yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Kaya natin to. So yun guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.